Delector and Roseline Delector ay humihingi ng tulong na mabigyan po ng hustisya yung nangyari sa kanyang anak na natagpuan na pong walang buhay sa isang creek. June 9 po ito, alas 4 ng hapon sa Barangay Buru-un, Iligan City.
Pero
Magandang hapon po, Ma'am Mariel and Ma'am Roseline.
Magandang hapon.
magandang hapon po, Senator Raffy Tulfo and Ma'am Shari.
Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po. Okay. Ano po ang sabi po ng kapulisan sa inyo? Anong pinaka-latest na report na ipinarating sa inyo ng ating PNP dyan sa inyong lugar?
Ito po, Senator, yung sinabi ng
100%. <coughs> Kailan po huling ninyo pong nakausap o natagpo ang buhay pa yung inyong anak? Ano po yung mga kaganapan?
sabi ng anak ko, kasi sabi ng anak ko po, ano daw, June 5, mga alas, ikaw, si,
Nakausap ko po yung anak ko. Huling kausap ko po June 5 alas 10 sa umaga.
June 5, 10 a.m. Okay.
Ah, yes po.
Tapos, anong paalam po yung ng anak ninyo sa inyo?
Po. Sabi niya po, pupunta siya sa bahay ng pinsan namin kasi may mga bata doon. Sabi niya maglalaro daw sila.
Mm. Okay, tapos, hindi na bumalik. Okay, tinawagan niyo po yung mga pinsan niya kung nakarating ba o hindi.
Oh. Oh. Oh, tinawagan ko po dahil sabi nila pag hanap namin na ng alas 4 ng hapon, sabi ng mga
Pinsan.
kabarkada niya, mga bata, sabi nila nga hindi na daw nila nakita si ano, ay yung anak ko po.
Ah, pero nakarating po yung anak ninyo, nakapaglaro pa. Nakipaglaro pa doon sa mga kaibigan.
Oo po, dayon.
Pagkatapos umuwi na.
Oo, dayon. Doon po naligo pa sa ano, naligo po siya sa ano, sa dagat po, tapos umuwi na siya po.
Nung umuwi siya, mag-isa lang siya o may kasama?
Hindi ko po alam kasi sabi ng kapitbahay hindi nila na ano, nakita yung anak ko po kung sinong kasama na huling naligo sa dagat.
Pero nung naligo po sa dagat yung anak niyo, may mga kasama po siya.
Hindi po, umuwi po siya. May kasama siya.
Hindi, di ba naligo siya sa dagat?
May kasama siya.
Sino po mga kasama niya? Ayon po doon sa kanyang mga kaibigan o mga pinsan, nung naliligo siya sa dagat, mag-isa lang siya o may kasama po siya?
Hindi ko po alam kasi nagtanong po ako sa mga pinsan niya at saka mga kapitbahay po ako sa mga pinsan niya at saka mga kapitbahay ko, hindi daw nila nakita yung sinong kasama ng
Sige, sige po, diretso natin. Sorry mama, ito na, baka bumitaw itong police. Si Police Captain Reagan Adap, OIC Iligan City Police Station 2. Magandang hapon po, Captain Adap, sir.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
Ano pong pinaka-latest po sa inyong po ginagawang pag-imbestiga dito sa kaso?
Yes, Captain Adam. Yes po, sir.
Una, napa-medical legal nyo na po yung bangkay?
Yes, sir. Yes po, sir.
Meron po bang signs na siya po ay nagalaw?
Nung nakita po na
Na molestya?
ang result po ng autopsy, sir, itong asphyxia by strangulation with the possibility of yes, sir.
Okay, so sinakal. Okay. Na-rape po ba siya?
Ang nakalagay po sa result ng autopsy po, sir, is with the possibility of sexual abuse, sir.
Yun. So sinakal siya, tapos possible na sexual abuse.
Yes, sir.
Okay, meron na ho ba kayong person of interest?
Mayroon na po tayong apat na person of interest, sir.
Apat.
In fact, yes, sir.
Na-interview na po yung person of interest, persons of interest.
Yes, sir. In-interview na po natin yung apat, sir. Tapos, dinideny nila yung allegation. So, ang ginawa po natin, sir, after ng autopsy natin, sir, pinakandaka natin ng polygraph examination, sir, para ma-determine natin kung yes, sir.
Okay, very good. Oh, pumasa ba silang lahat o may bumagsak doon?
May dalawa pong bumagsak, sir.
Okay, very good. You're going the right track.
Yes, sir.
Alright. Bakit naging person of interest yung pong dalawa?
Yes, sir.
Lalo na po yung interesado po kami, lalo po doon sa dalawa na bumagsak. Bakit po sila naging person of interest? Paano po sila napili?
Yun pong isa po, sir, siya po yung last na nakita na kasama ng biktima.
Ah, nakitang kasama ng biktima.
Yes po, sir.
Ilang taon ito? Itong person of interest number 1.
Sa 20 po, sir.
20. Okay, so may nakita na siya ay kasama ng biktima bago natagpuang patay yung victim.
Yes, sir.
Parang huling kasama, ganun ba?
Bago nawala, sir. Bago nawala.
Bago nawala.
Bago nawala, sir.
Okay. Etong si person of interest number 2. Nasabi niyo bumagsak din.
Paano po to, sir?
Ano naman po siya? Ba't siya napili?
54 din po, sir. Hindi ko na lang po talaga yung relasyon nila dito, sir, kasi para
Hindi, ano, 24 years old din po ito? 24 years old?
Yeah, sir. Yes, po sa 50, sir.
Parehong 24 years old ito mga suspect.
Sir, 24 years old saka 50, sir.
Ito. Ano pa?
O, 54 years old, so yung isa 24 po.
Ah, yung isa 24, yung isa 54. Ito pong pangalawa, 54?
Eh, yes po. Maaari pong may kinalaman din sa, may knowledge siya po sa nangyari po.
Okay, bakit nga po siya napili, sir? Paano napili siya?
May kwan kasi po sila, sir, mag-assist po sila, sir. Tapos,
Ano po?
yung kwan kasi nila, sir, nung in-interview natin sila, sir, hindi po consistent yung mga statement nila.
Oo nga po. Pero ang tanong ko lang po, sir, bakit sila napili?
Base,
Why were they handpicked of the hundreds and hundreds of people dun sa Iligan City na malapit sa lugar nila?
yung isa po, sir,
Bakit silang bukod tanging napili?
yes.
So yung isa, okay na. Sabi mo kasi siya yung huling nakasama, may mga witness.
Yes.
Or kasama siya bago mawala.
Yes, sir.
Kasi itong si person of interest number 1, kasama siya ayon sa mga witness bago mawala itong victim. Itong si number 2, sir, si 54 years old, bakit po siya napiling na nakuha bilang person of interest?
Ito pong, sir, yes, sir.
Ano po?
Yes po, sir. Yung ito pong pangalawa, sir, is may record na po siya na nanghihipo po ng mga babae, sir. Isa po siya sa tinutukan na doon sa area nila, talagang yun ang ginagawa niya pag may dumadaan na babae, binabastos niya, hinipuha.
Ah, ayun, okay. So yung isa, walang witness na nagsabing nakita namin kasama yan, tulad unlike dun sa number 1, pero ito sa number 2, eh, may record siya sa lugar na yon, sa lugar na kung saan nandun yung biktima na nanghihipo to, mahilig manghipo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Yun po. Isa sa kinoconsider natin, sir.
So, kumuha na po kayo ng DNA sample mula sa dalawang person of interest.
Yes. Yeah, nag-request na po tayo, sir. Una, sir, itong autopsy, then polygraph examination. Then kahapon lang po, sir, tuloy-tuloy natin ang pag-imbestiga. Ay may nakita tayo doon sa siguro mga 15 to 20 meters yung may duguan sa isang kubo. Tapos may damit doon, sir. Yung damit, allegedly may semen. Tapos yung Kubo na yun, sir, may mga dugo. So, kinuha natin ng sample, sir.
Ayun naman pala. Opo.
Yes, sir.
O yan, sige sir, yung mga yung semen at siyempre sabi, there's the sign na parang namolestya, then pwede natin mag-DNA test yung bangkay at saka yung mga nakuhang ebidensya roon tulad ng semen, sabi niyo sa may damit o kung saan man, para may cross-match natin doon sa mga person of interest ninyo na dalawa.
Kinuha natin ng sample. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yun ang ginagawa natin ngayon, sir.
Okay,
May request natin ngayon, sir, para ma-DNA, sir.
anong trabaho po nitong dalawa, sir?
So, sir, yung isa, sir, is naghugas lang ng sir, ng sasakyan sa may barangay, sir.
Car wash boy.
Yes, sir.
Yung isa,
Yung isa naman, sir, construction worker, sir.
ano po?
Construction worker daw.
Construction worker.
Construction worker, sir. Construction worker.
Sige po, ipagpatuloy niyo lang po yung inyong pag-iimbestiga and then ang gusto ko po sana, from time to time, kayo po ay makipag-ugnayan sa family ng victim para sila po ay bigyan ng update.
Yes, sir. Yes, sir, alam po ng mga pamilya ng biktima, sir, kung gaano kami kasikasik mag-imbestiga, sir. Kasi kasama po kami with the family sa relatives at kayong investigator natin, sir. Sabay-sabay kaming nagkakalap ng ebidensya sa barangay nila, sir.
Sige po. So, next week, sir, pwede namin kayo babalikan, sir.
Nagtutulungan po, sir.
Hopefully, meron ng development. Ano po? Sir, hopefully, meron ng development. Ano po?
Sige po, sir. Sige, sir. Anytime, sir.
Sandali po, si Mayor Frederick Siao, Iligan City, Lanao del Norte, Mayor. Mayor Siao, magandang hapon.
Magandang hapon, Senator.
Opo. Mayor, ay, kayo raw po ay nagbibigay ng or magbibigay ng pabuya sa sino man makatukoy kung sino talaga ang may kagagawa nitong krimen.
Yes, Senator, napa-announce na natin last week na meron tayong reward sa whoever can point to and at the same time give us the information kung sino yung mga possible na suspect. But so far, as of today, wala pa namang lumapit at nagbigay ng lead.
Mm-hmm.
So the offer still stands. And as of now, we still
Magkano po yung reward ninyo in-offer?
meron pong 100,000 po, Senator, na rewards natin.
O sige, sama na ako. 100 din sa akin. So 200,000. Nakikinig po kayo dyan sa mga taga Iligan City, Lanao del Norte. 200,000, 100 sa akin, 100 kay Mayor. Sa sino man makapagtuturo doon sa suspect o mga suspect hanggang sa makasuhan, then yung reward ay bibigay sa inyo, 100 from me, 100 from Mayor. Sige, ayan na. Kung kakilala nyo, ibenta nyo na sa halagang 200,000, laway lang yan. Mas sigurado lang yung ituturo nyo. Wag yung gawa-gawang istorya dahil sa pera. Sige po, Mayor. Ayan. At pag merong lumutang o may nagtip sa amin, ipapasa po namin sa inyo, Mayor. Salamat po, Mayor Xiao, sir. Thank you po, Mayor.
Salamat, salamat. In behalf of the City of Iligan, salamat, Senator.
Thank you po. Okay. Ma'am Mariel?
Yes po.
Okay. Nailibing na yung bata?
Opo.
Yung bangkay. Sige po, magpapadala po ako ng personal na tulong. Ngayong araw din mismo. Magpapabot po ako ng tulong at sa muli ako po'y nakikiramay. Okay? At yung inyo po palang kapulisan dyan, masigasig naman, in fairness dito kay Captain Adap, ginagawa naman daw pala talaga nila lahat at nakikita ko naman. Sige, we'll give you update from time to time. Ano po, ma'am? Huwag niyo po ibababa ang telepono para doon po sa tulong na ipaparating ko sa inyo.
Opo. Maraming
Okay? Kakausapin kayo ni Odette. Salamat po, ma'am. Nakikiramay ulit kami.
Opo.
Captain Adap. Captain Adap.
Yes, sir.
Keep up the good work, sir.
Sir.
Keep up the good work, sir. And thank you, sir.
Yes, sir.
From time to time, mag-usap tayo, sir, ha? Thank you, sir. Thank you po.
Yes, sir. Yes, sir.
Thank you. Okay.
Salamat, ma'am.